Okay, magandang umaga, mga bata.
Magandang umaga po, sir.
So, bago tayo magsimula sa ating talakayan is tayo mo po ng na. So, at pangalan ko yung prayer natin.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa araw na pinagkaloob niyo sa amin. Naway bigyan niyo po kami ng lakas ng pangangatawan at isipan. Naway marami po kami natutunan sa araw na ito. Iyon lamang po at maraming salamat. Amen.
So, ngunit, bago kayo kuha sa inyong upuan, is pakipulot po na para so, ngayon is meron tayong ilang so, meron bang hindi ba sa klase natin mga
Wala po.
So, mabuti naman kung ngayon. So, bigyan ng palakpak ang ating so, ngayon is na meron ba nakaalala ng ating tinapik nung nakaraan?
Opo.
So, meron ba?
Opo.
So, na tinalakay natin nung nakaraang is tungkol sa tula. So, ngayon, meron ako sa inyo ipapakitang larawan at tutukuyin niyo kung ano ito.
Kagihan.
Yan, tapos ano pa?
Gubat, sir.
Gubat.
So, ano pa yung napapansin niyo sa mga ano?
Marami pong puno. Flower.
Okay, mga bulaklak, tapos puno, at
Ano, butterfly.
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 So, at ano naman yung ano naman yung nakita niyo sa ito na ito?
Marami pong flowers.